Paano to?
Sige, subukan mo nang sumigaw nang tumigil yung paghinga mo.
Tama na po. Tama na ako. Tama na. Ayoko na, please. Kuya, dito, please. Tama na po. Tama niyo na po ako.
Halika kayo? Papakilala ko kayo sa anak ko.
Mami, sino po sila?
Ay, anak, si Tito Eddie mo, tsaka yung anak niyang si Alex, dito sila titira sa atin.
Ha? Teka ma, bakit? Paano?
Ah, hi Jane. Ah, ano kasi, si mama mo tsaka si tatay, eh, sila na kasi. So, ano, ah, <laughs> ano ba? Ah, partner ba? Ganun.
Ma? Partner?
Yeah. Mukhang hindi ka komportable sa amin eh. Sweetheart, ah, pwede naman kaming umalis na lang. Ano gawin mo, anak? Tara.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, sweetheart. Ano, naninibago lang kasi tong si Jane kasi eh, alam mo na kasi matagal nang wala yung ama niya eh.
Ma, anong matagal na? Eh, hindi pa.
Anak, huwag kang maingay, okay? Umayos ka, anak, ha? Huwag kang bastos. Hindi magiginting ka sa akin.
Oh, Tito, nandyan po pala kayo. May kailangan po ba kayo?
Wala naman. Grabe. Dalagang dalaga ka na pala talaga. Ang ganda mo. Manang-mana ka sa nanay mo.
Ah, Tito, excuse me lang po ha. Ah, punta lang po ako doon. Ayusin ko lang po yung tinitiklop kong damit.
Bigyan mo ng oras yung sarili mo para mag-relax. Matatapos mo din yun.
Aray ko, Tito, nasasaktan po ako. <clears throat> Pati, ano po bang ibig sabihin niyo?
Wala nang maraming tanong. Sumunod ka na lang sa gusto ko para hindi ka masaktan!
Oh, Jane. Kanina ka pa tulala dyan ah. May problema ka ba?
Ah, wala po kuya, may iniisip lang po.
Sus, ikaw talaga. Nahihiya ka pa rin ba mag-open up ng problema mo sa kuya mo? Sige na, Jane. Sabihin mo na kung ano yung problema mo para hindi ka nag-overthink dyan. Malay mo, may maitulong ako sa problema mo. Siyempre, tutulungan kita.
Kuya kasi eh. Dito kasi kuya eh. Dito kasi kuya.
Ano?
Dito kasi kinasal na ako.
Ganon? Dahil lang doon? Alam mo, alam mo, Jane, ganun naman talaga si tatay eh. Tsaka, sino ba naman hindi ma-attract sa'yo? Sobrang kinis ng skin mo at napakaganda mo pa.
Bitawan mo ako.
Huwag ka nang pumalag.
Pare-parehas kayo magkakakayo. Bitawan mo.
Huwag ka nang pumalag, Jane.
Bitawan mo ako, kuya.
Higa!
Tita!
Paano daw?
Sige, subukan mo nang sumigaw. Kung tumigil yung paghinga mo.
Bitawan mo ako. Tama na po. Hindi naman ako tama na. Ayoko na, please. Kuya, dito, please. Tama na po. Tama niyo na po ako.
Alam mo, Jane, titigil lang kami kung umay na kami sa'yo. Pero sa ngayon, pasensyahan.
Anak, Jane. Halika na. Sabay-sabay na tayo kumain.
Wala ho akong gana.
Anak, halika na. Ano ba yan? Napapansin ko nitong mga nakaraang araw na lagi kang tuliro at walang ganang kumain. Umamin ka nga. May problema ba?
Wala po. Pagod lang po siguro.
Jane! Anak! Okay ka lang ba talaga? Ba't naduduwal ka?
Sabing okay nga lang ako, ma. Ano ba? Pwede ba? Tigilan mo ako sa pa-concern effect mo kasi wala ka naman talagang pakialam sa akin.
Bastos kang bata ka! Ano bang problema mo? Nagkakaganyan ka ba dahil mabilis kong pinalitan ang ama mo?
Di ganun yun, ma. Gusto mo ba talagang malaman kung bakit ako nagkakaganito? Kasi mabuntis ako. Pero hindi mo naman ako paniniwalaan kung bakit ako nagkaganito. Sino gumawa sa akin ito?
Anak naman, Jane naman! Ang bata mo pa para mabuntis! Sino, sino, sino naman ang pinagbubuntis mo?
Hindi ko na din alam sa kanilang dalawa eh. Kung sino sa mister mo o yung anak ng mister mo bago.
Ano, ano bang bata ka? Ano sinasabi mo? Sinasabi mo lang yan dahil umpisa pa lang ayaw mo na sa kanila!
Yan ang mahirap sa'yo eh. Kasi hindi mo naman talaga ako paniniwalaan.
Kung totoo man yan, bakit ngayon mo lang sinabi?
Kasi natatakot ako. Natatakot ako na baka patayin na lang ako. Ma! Baboy yung pinatira mo sa pamamahay natin! Mga hayop!
Anak, pasensya na. Hindi ko alam. Pasensya na, anak. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan para mapakulong sila. Pero ako, pasensya na. Sir, kayo na po ang bahala.
Sige, ma'am. Ako na bahala.
Oh, sweetheart, may bisita ka palang darating eh. Di sana sinabi para hindi kami umalis nitong anak ko sa bahay.
Magandang gabi ho, mga sir. Pwede ko ho ba kayong maimbitahan sa presinto? At kung magpapaliwanag po kayo, eh doon na lang po kayo magpaliwanag. Kasi yung ilalabas niyong statement, pwede pong gamitin laban sa inyo kung sakali.
Teka lang ho. Eh, wala naman ho kami kasalanan ah.
Ah, ayop kayo? Ha?
Ano, tama na.
Ang bababoy ninyo! Magsisinungaling pa talaga kayo? Eh, bistado na kayong dalawa!
Mercy naman! Kung ano man sinabi sa'yo ng anak mo, hindi lahat totoo yun. Alam mo naman malaking galit niya sa amin. Baka gawa-gawa lang niya ito.
Ang kapal ng mukha mo!
Tama na po, tama na. Mabuti pa, sir. Sumama na lang po kayo sa presinto. Tara na po. Sige po, huwag niyo na po silang tingnan. Tara na po.
Tay. Tita.
Huwag na po kayo magmatigas, sir. Tara na po.
Jane.
Sige, sumunod na po kayo.
Jane.
Go, go.
Anak, okay na. Pagbabayaran na nilang pareho yung ginawa nila sa'yo. Sorry kung hindi kita pinaniwalaan nung una, ha? Huwag ka mag-alala. Babawi sa'yo ang mama.
Sorry din, Mama, kasi nawalan ako ng respeto sa'yo noong mga panahong yun. Pati, thank you rin. Kasi binigyan mo ng hustisya yung kahayupang ginawa sa akin.